Hi! Hello, vlog!
<laughs>
<laughs>
Hello! Welcome to my vlogs. Kilala nyo guys, ang aking friend sa Y T World,
Yes, si Allen Curry, si Allen Mix Vlog.
si Allen Mix Vlog guys.
<laughs>
<laughs> Shout out kami kay Mama Lucel.
Yan, hello Sel M. Bata. Si Yolanda Kubitan. Hi!
Si Sikoy, pumunta rito si Yolanda, ano ka ba?
Oh?
Diyan na sinundo ko sa may basketball court.
Da.
Laki! Napunta dito.
Oh, Yolanda, sige, nandito na.
Natulog dire isang gabi.
Halika na.
Isang gabi.
<laughs>
Ang sabi niya, pabalik na naman daw siya ulit.
Oh?
Oo. <laughs> O di ka ba makaalis? Jamming-jamming pa natin yun.
Oo.
O, sana maabutan pa yung pag ano mo. Pag-file mo.
Oo nga.
Tapos sa uh, Inday Tilosel biglang dumating. Ay!
Ay!
Reunion!
Saya-saya!
Mag-reunion tayo guys. Si Mami Lucel, si Allen, si Yuli, ako, si Kamureng. <laughs>
Yee! <laughs> Yun na yun.
Maligo tayo, mga ligo ta.
Mm.
Hapon na dito guys. Mas maganda ngayon na mamili kami ng ulam namin ni Mama Allen kasi wala ng araw. Lakad-lakad kami. Siyempre nasa bahay lang kami lagi naglililip. Sobrang nangalay na yung mga kamay namin, mga paa namin. So ngayon, practice-practice naman namin maglakad-lakad. O, ito, diba? Eh wala ng araw, hapon na.
<laughs> Diba?
Diba, Mama Allen? Yan. Ang panga ang maipangaral ko lang sa mga kasama natin, maipaalala ko lang, mga kasabayan natin na nag-Y T Y T, mga kaibigan natin. Shout out natin, Ma'am Alma Berman, Ma'am Rotes Adventure, Ma'am Melosel Embata, Ma'am Rowena, at Ma'am Jolie, Yolanda, Ubitan, Sir Jorb, uh, Sir Kamoreng, Sir Kapobre, lahat ng mga friends natin, Mama Miko T V, Sir, Sir Miko T V, uh, si Danny Joy Sky, Ma'am Linda Marcet, Ma'am Mayet Rosales,
Diyan sa lahat, sa white.
Ma'am Josefa Shapo, shout out. Ang kaklase ko.
Shout out po sa lahat.
Shout out sa lahat. Ang maiano ko lang, may advice ko lang. Yun nga, hindi tayo magsawa sa ating mga vlog. Vlogs. Magpatuloy tayo para din sa ating mga channel. So, yan lang guys. Kahit konti lang, mga four minutes, five minutes, basta lang mabuhay lang yung mga vlogs natin, mabuhay lang yung channel natin, hindi lang tayo mapalo ng tuluyan ni Lolo.
Tapos yung katabi.
Ganun lang yung gagawin natin guys. So yan, kami naglalakad-lakad dito kami sa karsada, papuntang baba, doon sa may palengke. Yan aming puntahan ni Allen. Palit-palit mga herbal-herbal, mga gulay, mga anek-anek. <laughs> Pangpasabado, linggo, puro kanta mi, kanta-kanta, ginagmay.
Ginagmay, inom ginagko. <laughs>
Eh, joke lang, di kami nag-iinom ng dinagko. Inom ra po ginagmay ra po. Isa ka baso, duha ka baso, no?
Ana, human na.
Wala. Kanta na. Pag pagod na, tulog na.
Tulog na.
So, yan. Yun lang po ang ating masasabi, guys. Shout out na lang sa lahat. Kay Ma'am Lindy Macau, hello. Lindy Macau. Shout out.
Hi, hindi Macau. Musta na po kayo lahat?
So, yan lang po, guys. From Cherry Chin, Taiwan. Shout out si Sikoy. Shout out kay Ma'am Bibi ng, ay, Tia Bibi ng U S A. At saka kay Puting ba yun?
Yan.
Ma'am Ma'am Sweet Puting ba yan?
Tia Bibi Vlog.
Sweet Puting?
Oo. Si ano, si
Sikoy. Si Sisikoy.
si
Saka sa sa Solid North. Shout out sa Solid North. Yan lang po. Sa buong ano ni Ma'am Rosel, mga kasama. Yan lang po guys. Dito na lang po guys sa aming vlog. See you my next vlog.
Bye!